Andito tayo ngayon ha, sa Clark Sneaker Expo two with the gang and the one and only Packing Shit. <laughs> Hello!
The O G itself, Sir Big Boy Cheng.
Kamusta naman kayo dyan ngayon, ha? I hope okay kayong lahat, ha? Thank you pala, inimbita nyo kami dito mga bossing, ha? Dito sa Sneaker Expo two.
Salamat po.
Grabe, ang laki na, laki na ng in-improve. Uh, thank you sa lahat ng booths na sumali. Thank you sa lahat ng mga tao. Maraming salamat sa inyo, lalo na kayo mga kabataan, ha? Kayo mga future bossing ko, ha? Hindi guys, ha? Thank you talaga sa lahat, ha? Congratulations, hindi lang sa inyo, hindi lang sa mga nagnenegosyo, pati sa Pampanga dahil alam mo, bihira mangyari ito. Kaya sa mga organizers na ito, mabuhay pa kayo and sana dire-diretso na to. Thank you talaga sa lahat. Thank you, thank you, thank you. Channel tayo, Big Boy Cheng. May Facebook tayo, D J Big Boy Cheng. Big Boy Cheng. Uh, yun, yun.
Okay. Any promo sa Secret Fresh later na pwede nilang puntahan?
Yun, nandun lang ako guys, ha. Punta kayo doon, picture tayo, magkwentuhan tayo, bili kayo ng mga gamit.
<laughs>
Thank you sa inyo lahat. Thank you.
Yun, palakpakan natin. Thank you very much, sir. Salamat po.
Sarap! Sister ng kantutan sa doon, no? Guys, sobrang sarap talaga. Popost ko yan, ha.
Abutan natin na dito. Very few sneakerheads na
Napakasarap. Buong buhay lasa ng beef. Ha?
And then how it can be unique compared to all the other sneaker creators that we see. Kasi maraming nag-unbox, di ba? Maraming
Hindi, bili ka lang, tapos unbox mo.
So, kailangan mong pumili ng something that's unique to you. Tapos,
Pwede tayo makakuha ng palakpakan dyan!
mas maganda kung mapalaki natin beyond sneakers. Parang we can do like, para maging, para maging epicenter ng pop, pop culture.
Luga!
Mas mas pili po kayo ng gusto nyo.
Alright. Actually, with that thirty minutes, sobrang
Bibiliin ko ulit sa'yo. Hayop kayo.
one fifty.
Anong size yan?
Seven and a half.
<laughs> May bago sa'yo si Kenneth.
Sakit! Wala naman, natanggal na.
<laughs> Tumutuloy luga.
Ganito ko lang yung natanggal eh.
Oh, ah, natanggal?
Hindi na kami makakauwi.
Thank you, madam. Thank you. Bossing, thank you, ha.